Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang mga farmers. Sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana'y makatulong kayo na madagdagan tayo dito sa ating channel na ito. At paki-like na din po sa mga video na inyong napapanood at huwag na din pong kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na ating ina-upload. Maraming salamat po. Ito yung portion na mataas-taas na bahagi dito sa amin. Kaya dito, kung nakikita nyo, maraming kalabaw. Dito dinadala ang mga hayop dahil ito na lang na portion ang hindi naaabot ng Agusan River. Kaya dito magpapakain ng mga hayop. So kasali na rin itong ating inaalagaang anak ng karabaw, yung na-vlog natin noon na iniwan ng kanyang ina. Mag 3 months pa lang siya nang nawala na ang kanyang ina. Kaya hindi na ito nakapag didi sa inahin, sa kanyang ina. So ang paraan natin ay pinapainom lang natin ng vitamin at saka fresh egg sa ating hayop upang tumaas ang kanyang resistensya. So hindi pa masyadong lumaki dahil tawag dito sa amin na atas. So payat talaga siya. So sana lang makasurvive ito. Oh, ayan. Medyo hindi pa siya malakas kumain. Pero buti na lang nakasurvive siya, magpa 5 months na ito. So abot na siya ng 2 buwan bago na wala ang kanyang, simula nang nawala ang kanyang ina. Ayan oh. Latay kung sa amin sa Bisaya. Sa kung ibang kalabaw to, na bali na yung ano natin, tulay. Pero siya ay nakapagdaan pa rin sa ating tulay. So meaning hindi masyadong mabigat. Siguro abot lang to ng 20 kilos. So ang paraan natin nito, matapos itong mapapakain ay dinadala natin dito sa gilid ng ating bahay dahil natatakot tayong matuklaw ng ahas kung doon lang natin ilalagay, at saka medyo malalim ang putik dahil sa dami ng kalabaw na napapakain dito ay lumalalim na ang lumalalim na ang putik. So baka maano to ng pisi niya. So kaya dinala natin dito sa ating gilid na ating bahay. Ito, dumating na tayo dito, natin siya lalagay sa ating gilid ng bahay nang sa ganun ay pag maririnig natin kung ano ang mangyari, nandoon lang sa ating gilid ng bahay. Matapos nito ay papakainin na naman natin siya ng kinuha natin na talbos ng kamuti. Dahil itong talbos ng kamuti ay ano to sa hayop, mas mabilis, mataas ang vitamins nito at saka yung nutrient ng maraming makukuha na mga nutrient nito sa ating hayop. Kaya ang style natin ay matapos nating pinapakain sa baba yung mga damo, pinapakain pa rin natin ng talbos ng kamuti upang madagdagan ang kanyang makakain dahil ano na, konti na lang ang damo dito sa amin dahil sa sobrang dami ng kalabaw. Maliliit na lang ang ating mapapakain na damo. Ito yung ganas na tawag dito sa amin or talbos ng kamuti. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.